Ang pinagmulan ng Sierra Madre. Ang Sierra Madre ay ang pinakamahabang hanay ng kabundukan sa Pilipinas na matatagpuan sa silangang bahagi ng Luzon. Tinatawag din itong Gulugod ng Luzon o tagapagtanggol ng Luzon dahil ito ang unang sumasalo sa malalakas na bagyo na galing sa karagatang Pasipiko. Narito ang isang kwento na kung saan nagsimula ang kabundukan ng Sierra Madre sa Luzon. Noong unang panahon, bago pa man nabuo ang malawak na kapuluan ng Luzon, may isang napakalakas na bulkan na tinatawag na Bulkang Apolaki. Ito ang pinakamataas at pinakamapanganib na bulkan sa buong daigdig. Sa tuktok nito ay naninirahan ang Diyos ng araw na si Apolaki, isang makapangyarihang nilalang na tagapangalaga ng liwanag at apoy. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang mga tao sa paligid ng bulkan ay nabubuhay ng payapa. Sila ay nagtatanim, nangingisda, at sumasamba sa araw tuwing umaga bilang pasasalamat kay Apolaki. Ngunit habang tumatagal, naging sakim ang mga tao. Nagsimula silang magputol ng mga punong sagrado sa paanan ng bulkan upang gumawa ng mga palasyo at templo. Hindi na nila iginalang ang kalikasan. Isang araw, isang matandang babaylan ang umakyat sa tuktok ng bulkan upang balaan ang mga tao.
Kapag patuloy ninyong sinisira ang mga banal na nilikha ni Apolaki, ang apoy ng kanyang galit ay maglalagablab at lulukob sa buong Luzon.
Ngunit tinawanan lamang siya ng mga tao. Hanggang sa dumating ang isang gabi ng matinding katahimikan. Walang hangin, walang ihip ng alon, at ang buwan ay natakpan ng makapal na ulap. Mula sa kailaliman ng lupa, isang malakas na ugong ang umalingawngaw. Tila pag-ungol ng isang nagigising na higante. Sumabog ang Bulkang Apolaki, umulan ng apoy at abo. Ang mga batong nagbabaga ay tumilapon sa himpapawid at tumama sa karagatan, habang ang mga daluyong ng lahar ay gumuhit sa mga lambak at kapatagan. Umuga ang buong Luzon. Ilang araw at gabi na walang tigil ang pagputok ng bulkan hanggang sa ito'y tuluyang pumutok ng may nakabibinging dagundong. Nang tumigil ang lahat, nawala ang Bulkang Apolaki. Sa halip, ang mga abo, bato at lahar na ibinuga nito ay naging isang mahabang hanay ng mga bundok mula sa hilagang bahagi ng Cagayan hanggang sa katimugang bahagi ng Quezon. Ito ang naging Sierra Madre, ang pinakamahabang kabundukan sa buong Luzon.
Sinasabing sa gitna ng mga kabundukang iyon ay nanatili ang espiritu ni Apolaki, na ngayon ay tagapangalaga ng mga puno at hayop. Kapag may paparating na bagyo, ang Sierra Madre ang unang humaharang upang protektahan ang mga tao ng Luzon. Parang paalala na kahit minsang nagdulot siya ng galit, ngayon ay siya na ring nagbibigay ng kalinga at depensa. Mula noon, tinawag ng mga tao ang Sierra Madre na tagapagtanggol ng Luzon at nanumpa silang muling igalang ang kalikasan. Sapagkat sa bawat puno, bato at ulap na bumabalot sa bundok, naroon pa rin ang alaala ng Bulkang Apolaki. Makalipas ang maraming siglo, unti-unting nakalimutan ng mga tao ang kwento tungkol kay Apolaki at sa pinagmulan ng Sierra Madre. Dumami ang mga bayan, kalsada at pabrika sa paanan ng bundok. Ang dating luntiang kagubatan ay unti-unting napalitan ng mga gusali at semento. Isa-isang pinutol ng mga tao ang mga punong itinanim ni Apolaki. Ang mga ugat ng punong nagkukubli sa mga lihim ng kalikasan ay hinugot, at ang mga hayop na dating masayang namumuhay sa gubat ay tumakas papasok sa kailaliman ng kabundukan. Isang matandang tagapangalaga ng kagubatan, si Lolo Damaso, ang madalas magpaalala.
Anak, huwag niyong ubusin ang kagubatan. Sa bawat punong pinapatid ninyo, may bahagi ng ating kalikasan na namamatay. Huwag niyong galitin si Apolaki.
Ngunit walang nakinig sa kanya hanggang sa dumating ang isang gabi ng malakas na ulan. Sumunod ang bugso ng hangin at parang humahagulgol ang mga ulap sa langit. Sa tuktok ng Sierra Madre, kumislap ang kakaibang liwanag. Tila mata ng isang higante na muling nagising. Nag-umpisang umalulong ang hangin. Kasabay ng malakas na kulog na yumanig sa kabundukan. Mula sa mga guho ng lumang bulkan, lumabas ang isang nilalang na may apoy sa mga mata, ang espiritu ni Apolaki.
Muli ninyong sinira ang tahanan ng kalikasan. Ang mga punong nagbibigay ng buhay ay inyong pinutol. Hindi ba't ako'y nagbigay babala noon pa?
Sa galit ng Diyos, nagsimula ang malalakas na bagyo na parang mga bisig niyang bumabagsak sa kapatagan. Ang mga alon ay nagngangalit at ang mga ilog ay umapaw. Para bang mismong kalikasan ang naghihiganti sa mga kasalanan ng tao. Ngunit sa gitna ng unos, may isang batang babae na nagngangalang Lira. Isa siyang anak ng mangingisda na araw-araw nakikitang unti-unting nasisira ang kagubatan. Sa kabila ng takot, umakyat siya sa kabundukan at dinala ang isang binhi ng puno. Habang nanginginig sa ulan, itinanim niya ang binhi sa gitna ng bundok at taimtim na nanalangin.
Apolaki, patawarin mo po kami. Hayaan mong itanim namin muli ang buhay sa lupaing sinira namin.
Biglang tumigil ang ulan. Lumiwanag ang langit. Mula sa binhing itinanim ni Lira ay tumubo agad ang isang punong may gintong dahon at mula rito'y sumibol muli ang mga halaman sa buong kabundukan. Muling bumalik ang sigla ng Sierra Madre. Naging mas luntiang muli ang mga kagubatan at sa tuwing may paparating na bagyo, ang mga ulap ay tila inaalalayan ng bundok upang hindi tuluyang manalasa. Mula noon, isinumpa ng mga tao na hindi na muling sisirain ang mga puno. At sa bawat batang isinisilang sa Luzon, tinuturo nila ang aral ng bundok.
Huwag mong kalilimutan, anak, ang bawat dahon ay may alaala. At sa bawat punong buhay ay naroon ang kapatawaran ni Apolaki.
Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat, mga kwentong pambata na may aral at mga kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.